Hello guys.
Okay.
Hello guys. Nandito ako sa Loklok, Leba, Loklok, Snow Lebanon.
Laklok.
Loklok.
Malambot.
May malambot, mayroong ano.
Hindi pa kasi nakakukan dito kaya malambot.
Oh, sarap kayo. Harap, harap, harap!
Kuha ba yan lahat?
Oo naman! Ano kang kailangan?
Yan guys, ang sasaya nila guys. Hello. Hello ate.
Oh, ayan na, Bek. Halika na. Oh, one, two, three! Pasaway kayo! Oh, ayan sila Ma'am Gina.
Ah, sama-sama si Father.
Para si Father. Oh, layo-layo. Ano, para mag-group tayo.
Tayo nila, Father.
Ano, ginbutangan na plastic ko ay oo.
Oh, sabay-sabay.
Yay!
Oh, mahabang stick na to. Oh.
Hello guys! Nandito kami ngayon sa snow. Ayan o.
Mag ano, mag-ulit. Lalo na yung sapatos. Oh, noon basang-basa. Yung paa ko, sumakit ang tuhod ko. Wala man yan nabasa. Ay, yes. Ako na. Ano ka?
Ako na ano, Rakwan. Juliet. Ayan! Halika dito, ate. Halika dito sa akin.
Vlogger?
Oo.
Lahat na lang. Oh. Sige, magbablog tayo. Hello, my dear! My dear kabayan!
Ayan si ate, oh.
Hi! Pamilya mo?
Hindi! Naka-TikTok ka, te.
Ah, TikTok! TikTok, TikTok! Ano naman? Palagi lang sila ma. Mapicture naman ako. Yung bag ko gina, gina ba? Mabasa din.
Amo ni gani, amo ni.
Ate Jo, sa'yo ito?
Oo.
Ay,
Ang isang Diyos.
Andun pa, kukunin ko. Ito ang mga senior, hindi na makamove.
Ilan?
Nang aga pa. Ang aga pa pala. Alas dose pa lang, mag-aalauna pa lang.
Yung mga bata, oh, iniwan na
Mag-slide tayo dyan muna, oh.
Sa August na lang.
Ayan. Hello, hello. Ayan.
Kung mag ano lang kan, sasama ako sa Italy? Oo.
Ano ba, yung mali, anong, ano,
Ang sarap mahiga.
Ako wala naman yun sa amo ko.
Ang sarap mahiga. Oh, higa tayo.
sabihin mo ko, magsiling ka para ma-parenew ko na ang papel ko. Maabalik ko sa bansa ko.
Ako, ako August. August? August. Kaya pa rin ako. Dapat sana aga mo naman pa rin kasi uwi na sana.
Sakit sa mata.
Ako gani mauli ko.
Ako
Teka nga, tumayo nga ako.
pa rin yun ako basta baka December or maximum January.
Oh.
Yun. Kailangan kasi mag-physical kami mag-physical.
Ano? Ang hirap tumayo. <laughs> Ang hirap tumayo. Ano ba yan? Teka nga. Itong suot ko kasi. Kaya pa? Kaya. <laughs>
Madami. Kasi ang kabataan, kumapan, panghanda ko bro. Pero daw ano ano ko, ang tao.
Mm. Pero ako talaga, target ko talaga sa business. Wala na yan.
Oh, nakapunta na kayo? Galing na kayo dyan? Ah, may mga tao? Hindi doon dyan, sa baba.
Lawas mo. Meron kaya lang hindi ko makakasa
O, di sa may puno na yan, oh.
Maayo si Rosalinda ang nagpalauwi ang maayo ang amo nila.
Sa may puno.
Nasuporta si si Panday ano na. Ab akala abi ko ano baka <laughs> galing kay
Ah, may ano pala sila, may laro pala doon.
Karira. Mm-hmm. Di ba kasi
Asan sila, Abik?
Pwede kaya makaangkas sa kanila? <laughs>
<laughs> Hindi yan sila magpaangkas kasi dyan sa may baka ano mangyari. Ang ganda ng view doon, oh.
Enjoying the snow! Hindi ko alam. Hindi ako magkita. Na, sino na?
We are here. And they are there.
Gumawa daw kayo ng snowman.
Oh, gawa na akong snow, Ate Mel.
May nakita akong carrots
Gawa na daw ng snow.
Dito, Melba!
kanina.
Sa gitna!
Gawa na tayo daw ng snow.
Huwag masyado dyan, mamaya pababa.
Hello! Oo, tapos, managa-evaporate ba? Mabasa din. Oo, ngayon.
Amo mi gani, amo mi yang gin, gin ano ko.
Pero mabasa pa gid. Yan.
Hindi.
Wala, wala puno. Oh, lantawa karon. Amo amo ako sina sa balay.
Higa tayo.
Oo, ginbilin ko. Kay sang una to nga pag ano ta nabasa gid ta na.
Nagbalon lang ko medyas.
Ah, ako nagbalong ko kang sapatos, oo.
Para, balon ka medyas para na at least, at least pag ano mo,
Ah! <laughs> Ate Del, halika dali.
Kasi pag ang paa mo malamig,
Ate Del!
Hala, ay buras mo.
Dala ko,
Video yan ga.
TikTok.
Ah, TikTok pa.
Ah, ah.
Oh, ganyan lang posing na rin.
Ayan ah, halika.
Si Jo pa dito, dito.
Um,
Si Jo. Nandito si Jo.
ay, ay, sa Ate Jo. Ay, sandali, tapos na.
Okay, mahal.
Ulitin, ay.
Oo, tapos managa-evaporates ba? Mabasa din. Oo,
Amo ni gani, amo ni yang gin, ginano ko.
Pero mabasa pa gid yo.
Hindi.
Wala, wala puno. Oh, lantawa ka ron.
Tiga tayo.
Ako sina sa balay. Oo, ginbilin ko. Kay sang una ito nga pag ano ka, nabasa kita na.
Nagbalon lang ko medyas.
Ah, ako, nagbalong ko sapatos, oo.
Balon ka medyas para na at least, At least pag ano mo.
Ah! <laughs> Ate Del, halika dali.
Kasi pag ang paa mo malamig,
Ate Del!
Hala, ay buras mo.
Dala ko,
Video yan ga.
TikTok.
Ah, TikTok pa.
Ah, ah.
Oh, ganyan lang posing na rin.
Ayan ah, halika.
Si Jo pa dito, dito.
Um,
Si Jo. Nandito si Jo.
ay, ay, sa Ate Jo. Ay, sandali, tapos na.
Okay, mahal.
Ulitin, ay.
Hello, my dear. Ano naman yan?
Ate Jo, sa'yo ito?
Oo.
Pwede si Ate Jo sa uli.
Ang isang Diyos.
Andun pa, kukunin ko. Ito ang mga senior, hindi na makamove. Ilan? Na ang aga pa. Ang aga pa pala. Alas dose pa lang, mag-aalauna pa lang. Mag-slide tayo dyan muna, oh.